Yan. Hello guys, nandito kami ngayon sa Sibuyasan.
Side dito, side
Oo. Ito yung dalawang hilerang sibuyasan. Hindi ko alam kung ilang block to. one, two, three. May lagpas twenty din. forty ganun. Tapos yun yung ano, pinakaunang ano, ay pangalawang tanim pala yun. Ito yung unang tanim na sibuyas. Yan. Medyo may mga damo siya kasi ano, hindi napapatay ng sprayer lahat ng ano, damo. Pero yung sprayer na ginagamit dito is organic siya kaya hindi siya toxic. Na Carl?
Tumba yung
Yan, nilalagyan pala ni Carl ng ano, stick para dyan dadapo yung ibon. Tapos yung ibon naman,
kakainin ng insekto. Diba?
kakain yung, ka-, oh, ka-, kumakain ng insekto yon. Kakainin niya yung mga uod-uod dito sa mga dahon ng ano, sibuyas. Yan. May mga, mga laman na rin yung sibuyas, ganyan. Tapos yung pinap-, nilalagay pala na pataba dito, ito yung triple fourteen o triple fourteen.
fourteen, fourteen, fourteen kasi yun.
Oh, fourteen, fourteen, fourteen.
O, kaya ilan yun? thirty-two. Bali, thirty-two yun.
Oh, thirty-two. Sabi ni Carl. Yan. Gaganda ng dahon niya.
Cool ni.
Solid. Ito, malaki to.
Yan. Ayun, nakita ko nag-i-spray doon. Sa amin pa yun.
Ayun, yung ini-sprayan doon, sa amin pa yun, pati yung andun.
Ayun, dinadamuhan nila.
Hmm, dinadamuhan nila.
Kaya,
Oo. Kailan harvest na ito, Carl? Carl? Ah, second, ano, second week ng March twenty twenty-six. Joke lang. Next month, second week. Ayan. And then, si Tito yun yung nag-i-spray doon.
hindi mo to.